Kaya na, kaya na, kaya na.
Laki na, laki na!
Okay.
Bumagsak mo, baka ito. Pero ito'y babagsak talaga ito.
Bagsak talaga yan. Ay, tubig naman yan eh.
Hoy, mamagay ka na daw sige.
Okay. Yun na. Oops. Oh, basa. <laughs>
Nahulog na naman ako! Nahulog!
Ganda.
Ito na, laki ng tuna!
Okay.
Ano nang bibidyo?
Yun na mga kamangyan, ibababa na.
Susumbong kita sa pulis! Nang bibidyo ka.
Ha?
Legal yun dapat, hindi pwede magpaalam kami.
Pwede yan. Ayun, tingnan natin mga kamangyan ang huli.
Oh, laki yan! Laki!
Malaki, malaki.
Laki po! Laki po! Laki po! Nahulog na naman ako! Nahulog!
Ganda.
Ito na, laki ng tuna!
Okay.
Cake lang yan!
Malaki ang tuna, malaki din ang nabuhat.
Mamaya, may pinakamalaki dyan. Surface.
May pinakamalaki daw dyan, ano. Ere na yung pangalawa mga kamangyan, oh. Inilabas na rin dyan, oh.
Pero ito sa pinakamalaki. Eh, kaman. Ako naman. Hindi na ako babalik dito. Pag nakaganti na ako, di na ako babalik. Well, di na. Ay.
Ayun, pinaba na dun. Ito na yung pangalawa mga kamangyan.
Wala dito!
Wow. Alaki-laki.
Sana lalaki pa rin yan.
Isang buo pa rin.
Mga nasugi pa. Malasugi.
Paring Mike, ilang huli mo paring Mike?
Wala dito!
Kita niyo katawan niya ni paring Mike, oh.
Pagbalik mo na lang. Pagbalik.
Dito!
Wow.
Huli ko yan.
Ayan na, ayan na, ayan na.
Sabi mo, huli ko sabi mo.
Baby!
Oh, ayan na, ayan na, ayan na, ayan na. Laki mga kamangyan.
Baby left! Baby! Boy!
Laki. Sarap ng swimming ng mga bata, oh.
Hello po. Ala!
Oh. Tago sikin. Ito na yung pangatlo mga kamangyan. Laki.
Maliit, maliit.
Malaki yan, ha.
Maliit pa super, maliit pa masyado. Para sa ay, ano sa sisig? Ang binigay tayo sa isda. Ano?
Pangatlo na.
Kaya dyan eh.
Ay, pasok na pasok yan.
May anay, bibilahin ko ng iulay.
Sigurado. Sigurado. Sigurado, lagay na rin. Sigurado.
Baka na tayo isda, kami.
Pangatlo na yan mga kamangyan.
Wow!
Kay pare Gerald, binta niyo na lang yung kanya.
Ayun, tatlo na nilagay.
Sa labas? Ha?
Balik din, di siya sa bukulong eh.
Pang-apat na. Pang-apat na ito mga kamangyan.
Sabang ka na baka hawakan ko yung bang. Ay, sige, bibigyan ko sa. Kumuha ka na ito ng plastic muna. Hindi ako naalis.
Ano? Nung gabi ano? Lahat na nakanganga -1.
Grabe.
Ang kalokohan niyo. Sa planta pala, pag naka -1, ang nakanganga -1.
Wala ah. Yung nga talaga.
Mang pa ang tanga.
Biyahe na.
Hindi, pag inaan ba, pag
Biyahe na, biyahe na.
Salang. Salang ganso.
Founder ng Bugra. Tumatago na naman. Yung malaki. Laki, dami nila na ano.
Parang bultuhan.
Ba, parang truso na. Laki ah.
Buhatin mo!
Mga yan oh. Ang laki ng huli nila. Blue Marlin ba? Malasugi. Ito ang bumangga sa bangka. Ang laki man. 100 ang kilos, 200 kilos. Mga ano siguro yan. 150 kilos. Ito ang bumanat sa malasugi oh. <laughs> Laki nga naman ay.
Buti pagayaan, galing ilalim.
Ko.
Sino yan?
Ay. Ayun, ang binanggaan ng malasugi oh. Yung may maputi na yan mga kamangyan. Ayun. Uy, malikot. Meron pa dito, mga duradong malalaki din oh. Tatlong piraso.
Parin Gerald, sa
Ang laki. Oh, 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 oh. Ah, buntot pa lang. Nahirapan na. Ayan na mga kamangyan, ibababa na. Ibababa na. Kaya na, kaya na, kaya na. Eh.
Babagsak ka. Pero ito'y babagsak talaga ito.
Bagsak talaga yan. Ay, tubig naman yan eh.
Ano pa yan eh?
Okay.
Ito mo na yung ganito, pre.
Yun na. Oops. Oh, basa. <laughs> Laki.
Hindi na, bumagsak ko yan. Hindi kaya ito.
Laki ng talbog.
Laki yan!
Oh, laki mga vlogger!
Ayun, pinagkaguluhan na ng mga boys, mga bata-bata.
Mga ka-vlogger, ang laki-laki ng...
<laughs> Extra mga bida.
Malaki yan, malaki po ang survey.
<laughs> Yan na.
Survey!
Ay, tapos na tayo niyan.
Ito ang may huli, oh.
Tapos na, nambabasa, nambabasa.
Hildo ang may huli. Laki. Malasugi.
Lalagyan na ng pinggahan. Ng bayawan.
Sobrang laki po, sobrang laki, hindi na ko sa tricycle.
Sobrang laki daw, di na kasya sa tricycle.
Grabe. Pantay mo, Hildo. Sagad mo. Mababa yung isa. Pantay mo sana, Hildo. Pantay.
Ayan na, babayawan na. Isa pa, isa pa.
Ayan na.
Ayan na. Ang laki. <laughs>
Ito talaga yan.
Yun.
Sag talaga.
Sigsag ang pupils.
Ito lang nila.
Pahirapan mga kamangyan, no? Laki. Yan na. <laughs> Ah, bakit yan? Papaganon. Yan.
Uy, may kawit. Nasa yung kawit mong dala. Kawit, yung pangawit mo na sana.
Ang laki. Ayan na. Ayan na. Ayun na.
Oh, 70hin.
17.
Dali na muna yan.
Pangkulong. Grabe, sa pangkulong.
Ay, tanggalin. Baka makasabit naman yung balong.
Kaya ko i-drive yan.
Ano boss masasabi? <laughs> Yan ang nagpabuslot.
Ang masabi ko,
<laughs> Yan nagbutas ng tuna.
ang binadya ay sa itatagpi.
Ayan na. Hop, masikadan, masikadan. Ayan na.
Balik yung kawayan ha. Gagamitin. Strobo. Strobo. Kaya yung kawayan at strobo ha.